Anong warrant? Yung mga pulis nga ginawa niya ng kwento eh.
Kaya,
Ginawa niya ng kwento yung mga pulis. Ang sabi niya sa mga pulis, tinimbrihan yung mga adik. Sige nga. Sige, sige.
Sige po.
Oh, sige. Oh.
Sige po, i-check niyo po.
lasing po kayo, kuya.
Hindi, hindi ako la... Oh, kung papanig ako dito, lasing ba ako?
Amoy alak ka po.
Oh, hindi ako amoy alak.
Opo.
Ang amoy alak, yung mga kasamahan ko. Oh, hindi ako alak, amoy alak.
Opo.
Kaya ako pinapalit dito, kasi para checkan si Dimple.
Opo.
Oh, sige po, i-check niyo po sa taas.
Wala po dito.
Ito po, tignan niyo po, kwarto po namin to, wala pong tao.
Oh, oh, check, di ba?
Sige po, kuya.
Oh.
Ay! Bakit, bakit ka po nananakit?
Kuya! Kuya, huwag kayong
Hindi ako nananakit.
Bakit ka po nananakit?
ano, huwag kayong ano, kuya.
Si Dimple may kasalanan nito.
Pero hindi po kami kasama.
Nananahimik ako sa estasyon, sasabihin niya, may droga dito.
Oh, sige po. Oh.
Ngayon, nananahimik kami sa estasyon, sasabihin niya, ano, oh, sige.
No nga. Sige po. Huwag niyo po idamay eh, yung lola ko.
Ano po yun? Andito na po kayo sa loob!
Kuya, wait lang, kuya!
Kuya!
Ano ba? Kuya!
Kuya, maawa ka na ba?
Kuya,
Ay! Wag, kuya! Wag!
Hindi ako may kasalanan si Dimple.
Kayong ganyan!
cellphone mo yan!
Wag!
Kuya, mama!
Wag! Kami na po yan!
Patay mo yan!
Kuya, kuya!
Tawagin mo!
O, buksan niyo na to. Tabi, tabi. O, tabi mo na, tabi. Tabi mo lang. Saan mo lalagay ito? Ha? Sa kulang ako.